Hello everyone! Nandito tayo sa Ascendra office and meron tayong business partner natin from Biñan, Laguna. Isa siyang PWD and 57 years old, sir. So, paano at bakit mo nagustuhan gawin ang Ascendra International, sir?
Unang-una kasi it's yung AI technology which is applicable by end of this year. Kaya alam naman natin AI technology is yan yung trend ngayon. Kung magnenegosyo ka, magiging magaang sa'yo pag nanegosyo ka pag may AI. Hindi po siya yung traditional business na katulad nung ginagawa natin sa network marketing noon. Ito po is more on AI or artificial intelligence, which is the first in the country. And I think this is the first in the world na meron tayong ganun. Dahil wala sa kababa nakikita ng isang sa industry ng multi-level marketing na AI ang magpapatakbo sa negosyo, which is sa Ascendra lang. So ang maganda pa rin sa Ascendra, it's pioneering stage, at kapag pioneering, konti pa lang ang nakakaalam. So bago malaman ng iyong mga kakilala, kaibigan, o iba pang mga kakilala mo, mga kasamahan mo sa office or classmate, much better mag-join ka na. Iba pa rin ang nauna. Daig ng maagap ang masipag.
Ayan, so ang ibig sabihin nito ng negosyo natin, no, Ascendra International, kahit ilang edad ka, kahit OFW, super busy ka man, and even student, pwede mong gawin yung negosyo natin.
Yes.
Napakadali lang. So paano gawin? I-message mo po ako, ako mismo ang tutulong sa iyo. Welcome sa Ascendra International, sir. Thank you so much.
Thank you.
Message me. God bless everyone. Pakita natin yung pera natin, sir. Yan, nag-enroll siya ng executive account. Message me.